Tampok ang iba't ibang produkto ng Calabarzon sa trade fair sa SM City Baguio. Ito ay sa ilalim ng Negosyo Agraryo ng Department of Trade and Industry at Department of Agrarian Reform. Magbabalita si Mariel Baez.
Bilang pagtataguyod sa mga lokal na produkto, binuksan ang Negosyo Agraryo sa SM City Baguio sa pangunguna ng Department of Trade and Industry, katuwang ang Department of Agrarian Reform. Partikular na tampok dito ang mga produkto ng mga magsasaka at community enterprises ng Calabarzon. Sa temang Yaman sa Kanayunan, Handog ng Calabarzon. Kabilang sa mga produktong maaaring bilhin dito ay kape, yogurt, bagoong at iba't ibang kagamitan sa kusina at mga muebles na gawa sa niyog. Ito ang kauna-unahang pagpunta sa ibang rehiyon ng mga asosasyon sa Calabarzon para ibenta ang mga kanilang produkto.
Sana makilala din ito sa atin sa Pilipinas. Tangkilikin natin, tangkilikin dapat ito ng mga Pilipino. Dahil unang-una, ito ay natural, organic, makakaiwas pa tayo sa sakit. Ang nakikinabang sa atin na halos taga-ibang bansa, dapat naman suportahan ng mga Pilipino, ng mga kababayan natin, ang produktong sariling atin. Na dapat hindi na mapapunta sa ibang bansa. Dito lang sa atin, tayo nang tumangkilik.
Pagdating po sa ating agrarian reform communities, talaga pong ang lead implementing agency for the CARP program ay ang ating pong Department of Agrarian Reform. Bakit po kasali ang DTI? Because the livelihood component of the Agrarian Reform Program, the Comprehensive Agrarian Reform Program, is shared with DTI and DAR. Kaya po, pareho po yung dalawang ahensya na nagpupush ng mga opportunities for our agrarian reform beneficiaries in our agrarian reform communities para sila ay magkaroon ng mga income generating projects for the group at kung maaari nga ay ito ay maging simula para sila ay magkaroon din ng kani-kanilang mga negosyo individually. Pwede din naman silang may partnership, pwede din naman silang mag-form ng kanilang sariling asosasyon, and maybe just as many of them already are, they are cooperatives na.
Ang Negosyo Agraryo ay bilang pagdiriwang din sa pag-unlad ng mga Agrarian Reform Beneficiary Organizations sa tulong ng Comprehensive Agrarian Reform Program. Hinihikayat ng publiko na tangkilikin ang mga lokal na produkto mula Calabarzon hanggang sa ika-12 ng Oktubre. Support local. Mariel Baez para sa PIANews, Cordillera.